Ito naman, kunyari naman, nabagok ang ulo ng anak ninyo, tas may open wound. Ano naman ang gagawin doon, doktora?
Oo. Pag may open wound, kukuha ka agad ng malinis na gasa. Kaya nga very important sa bahay, meron kayong first aid kit.
First aid.
Tapos yun yung ilalagay ninyo dun sa ulo at lagyan ng pressure, idiin ng konti para tumigil na yung pagdudugo.
Sa ulo. Okay.
Pero in my case, wala open wound eh, hindi nagdugo.
Tapos, pwede.
So di ba mas delikado yun dahil di mo alam kung nagkaroon na ng hemorrhage or clotting.
Oo. Oo.
Oo.
Oo. So anong signs?
So, dapat doon dinadala, anong gagawin, doktora?
Oo. So, tignan mo nga kung umiiyak pa nga yung baby, katulad
Tumawag sa emergency hotline.
Sana meron tayo.
nga nung ginawa ni Tintin sa kanyang baby. Tignan mo kung umiiyak pa siya, hindi siya nawala ng malay.
Wala man tayong 911. Wala tayong
Pero umiiyak man siya or hindi, kailangan talaga madala agad sa ospital kasi maaring i-x-ray.
Eh, totoo ba, Doc? Sorry, totoo ba, Doc, na kailangan lagyan kagad ng yelo?
Oo, pag may nakita ka agad na bukol, kuha lang ng bulsa de yelo.
Kahit walang bukol, doktora?
Oo, minsan may pamumula din yan eh. So, makakatulong ang yelo para hindi rin lumaki yung bukol. Kahit, kasi sa una, flat pa yan.
Ah, okay. Or yung blood clotting, no?
Oo.